Sabi ni Kuya Renz, nagawa ng day old daw, day old.
No. Yun.
No.
May sili dyan, di ba?
Oh.
Bawal ako dito. Ay, blood ako, bis! Ah, sabi ko manok!
Ayan. Manok naman yun oh.
May itlog sa kate.
May itlog naman yun oh.
Ano ba sabi sa'yo? Sino may kutos? Bibili nating ulam. Para mamaya. Ano nga, uy? Anong ulam ba?
Eh, kahit ano.
Kahit ano. Manok! Sa manok! Ano?
Ha?
Gusto mo manok?
Hindi.
Eh, ikaw bumili. Ikaw bumili.
Ha?
Ikaw bumili.
Maya maya konti.
Ngayon na. Aalis ba ka ano? Piramin mo na lang yung motor nila, Jumong.
Yariin ko lang.
Kung tinatamad kang ano.
Yariin ko to. Yariin ko lang.
Pakatagal mo naman dyan.
Ito na, mayari.
Master Glory ka lang naman.
Yariin ko na.
<laughs> Kina. Oh, bumili ka na. Ako na dito.
Yariin ko na nga.
Bilisan mo na. Bilisan mo na. Isa. Victory!
Baker nga.
<laughs> Sige na, bumili ka na. Manok ka.
Sige.
Pang magkano ako, gusto ko yung ano, boy.
Boy, bili. Ano nga?
Boy! Gusto, ay, hindi nakinig ang puta.
Boy, bumili nga kayo ng ano. Sabi ni Kuya Renz, nagawa ng day old daw, day old.
No.
Yun.
No. Pang merienda daw.
Lahat yan.
Oo, day old.
Gago, sure ka. one fifty yan. Madayo yun.
Oo, lulutuin daw niya eh.
Siya magluluto.
Putang ina, para ka naman di timawa.
Iyo.
Ay, ako ba ikaw?
Bisa niyo, ano boy?
Okay. Tayo na kami.
Paparangkap nga ako. Mel, laro tayo, Mel. No.
Balik kami.
Hindi.
Aleo.
Eh, ito na pa pala eh.
Eh, magkano yan? Ito. Deol.
one twenty lahat na to.
Ito, Deol.
Eh.
Alin kaya? May halong itlog pare.
Meron halong itlog, meron puro.
Ito.
Oh, ayan, yan na lang. May halong itlog.
Ito na lang, te. one twenty ano?
Magkano yan?
Sa atin yung sukli. one fifty yan eh.
Ano to? Buko juice. May buko juice ba doon? Kita eh. Ayan kita ah.
Thank you, te.
Wala ba discount? one twenty na lang.
Kaya nga, one twenty na lang.
Wa isang daan pala.
Gaganda naman ni ate, ay.
Isang daan na lang.
Hindi pa pwede ba?
Ay, di ba pwede?
Ano ba yun?
Diesel lang eh.
Kaya nga, si ate naman. Yeah, ate, thank you.
May sampu pa doon par. Thank you po.
So, tara.
Ina, muntik pa tayo abutan ng ulan ah. Bye! Eto na!
Ari na ha! Ang inyong pinabili.
Ere na ha! Food trip! Food trip, gar!
Lorenzo.
Puti!
Ayun na pala eh. Tara, tara, lutuin na.
Boy, sukle!
Di, pinabili mo. Pinabili mo.
Boy, sukle! Ay, hindi. Sa amin na to.
Sino may sabi?
Pinabili mo. Ayan, si Beans.
Si Vince. Boy,
Tara.
Ah, lulutuin ko na.
nag-isip tayo.
Ito na.
Ano? Ano to?
Deol.
Eh?
Sarap yan.
May itlog pa yan. Combo na yung binili namin.
Ay, si Rock na mamili niyan. Parang dalawa.
Combo pa yung binili namin, no?
Ay, may sili dyan, di ba?
Oh?
Oh.
Bawal ako dito.
Ay, G.
Ay, blood ako, bis! Ah, sabi ko manok!
Ayan. Manok naman yun oh.
May itlog sa kate.
May itlog naman yun oh.
Ano ba sabi sa'yo? Sino may gutos?
Ito.
Kaya M L mo yan.
De, de, de old sabi mo, no?
Manok ka ako ilal eh.
Ewan ko, kayo mag ano. Eh, sabi naman nito,
De old. Wala kayo.
Sabi
di old naman.
Pang tinola ka ako.
mo, the old.
Pwede naman tinola yan.
Uy, ba?
Bolo, kayo dyan.
Paano pa ibabalik yan?
Bawal nga sa akin to, high blood ako.
Last, last na yan. Last na yung, last na yan. Binili na namin. Umalis na yung nagtinda doon. Paano pa ibabalik yan?
Sino mag...
Sarap. Bango.
Manok ka ako.
Prito mo na!
Deol yung binili, manok ka ako, manok.
Ay, luto, luto na.
Sabi mo merienda.
Pwede ba i- pwede ba itong i- ano? Pwede ba itong i... tinola?
Pwede, sabi mo merienda.
Panghapunan ka ako natin, wala tayo, bahala kayo. Wala akong kaka... Di bawal niya ako dyan.
Ulamin na natin. Hindi ka mag...
O di, apat.
Kaya M L mo kasi yan eh. Ikaw ba magbalik niyan doon?
Ayan oh, kita mo, hindi pa nakakain.
Ibigay niyo yung
High blood na. Yari ko siya.
Kaya M L niya yan eh.
Yari ka.
Tigilan mo nga muna yan.
High blood na di mo na!
Balik mo pang tinola, balik mo doon dyan.
Mag-itlog ka na lang.
Bawal niya dyan.
Itlog na ano, prito.
Ay, sawang-sawa na ako doon. Balik mo doon dyan.
Pwede na to, prito na.
High blood na, gago!
Ibalik mo doon yan.
Ayun, balik mo.
High blood na, gago!
Ibalik mo. Kakulit ng M L kasi ng M L.
Teka lang.
Sa ano pa yan? Bangad pa yan.
Prito ko to. Piprito ko to.
Hindi, prito mo na!
Yeah, prito mo na, boy.
Ang pina, i-vlog ka, wag mo iprito yan.